Hello mga mare! Magluluto nga ako ngayon ng pork chop na baboy. At ito, pinukpukpok ko nga ito para mabilis na lumambot. Pinunasan ko nga ito mga mare ng tissue para matanggal yung kunting tubig. At ito nga mga mare ay mamarinate ko ng oil, soya sauce at konting cornstarch. Pagkatapos mga mare ay hinimas-himas ko nga ito gamit ng aking malinis na kamay. At ito nga mga mare ang ingredients ko. At magpiprito na nga tayo mga mare. Prituhin nga lang natin ito mga mare hanggang mag-brown ang kulay. At balibaliktarin lang natin mga mare para lahat ng katawan ng karne ay maprito ng maayos. At ito na nga mga mare, tinanggal ko na at isusunod ko naman na igisa ang sibuyas at bawang. Halu-haluin lang natin mga mare hanggang mag-brown ang bawang at sibuyas. Uy, ang tagal naman, masusunog yan. Nilagyan ko nga ang tubig mga mare at tinimplahan ko ng oyster sauce, durog na paminta at konting soya sauce na may sweet soya sauce. Saka ko tinakpan mga mare para ito ay lumambot. Pakuluan lang natin mga mare ng mga twenty minutes. At ito na nga mga mare, binuksan ko at muntik nang nasunog. Nilagyan ko nga pala ito mga mare ng dalawang slice na lemon. Ang sarap mga mare, try nyo na rin.